Ipinahayag ni Robb Guinto ang kanyang kinansela na kasal. Maligayang pagbabalik, Star Pulse Z Fam Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung bago ka dito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Minsan, dinadala tayo ng buhay sa mga unos na hindi natin nakitang darating. Para sa aktres na si Robb Guinto, ang dalawang libo at dalawampu't isa ay dapat ang isa sa pinakamasayang taon ng kanyang buhay. Ngunit sa halip na maglakad sa pasilyo, napilitan siyang lumayo mula sa isang pag-ibig na akala niya ay walang hanggan. Hey everyone, welcome back to the channel. Ngayon, we're diving into a deeply personal and emotional story shared by actress Robb Guinto. In a recent interview on Fast Talk with Boy Abunda, Robb opened up about the painful experience that led to her wedding cancelled in dalawang libo at dalawampu't isa, isang cheating scandal that involved not only her fiancé but also her close friend. Bale, nag-cheat po siya sa akin sa friend ko. Tama ang narinig mo. Niloko siya ng ex-fiancé niya sa kaibigan niya, betrayal that cuts twice as deep. It's the kind of heartbreak that feels like it came straight out of a teleserye. But for Robb, it was painfully real. Instead of confronting her friend and dragging herself deeper into drama, Robb made a quiet but powerful choice to walk away for the sake of her peace. She said, "Hinayaan ko na lang, karma na lang bahala sa kanila." Ang kanyang mga salita ay hindi mapait, ang mga ito ay puno ng determinasyon na alam ni Robb na ang pagtatanim ng sama ng loob ay pinipigilan lamang siya, hindi dahil hindi siya nasaktan, ngunit dahil gusto niyang lumaki. She shared, "Ang hirap magtanim ng sama ng loob. Hindi ka mag-grow sa buhay mo kapag may sama ka ng loob sa ibang tao." These aren't just words, they're a reflection of Robb's journey toward healing, maturity, and self-respect. And in a lighter moment during the interview, the King of Talk didn't resist teasing Robb about her on-screen chemistry with fellow actor Kokoy de Santos. Okay naman po si Kokoy, sobrang gentleman po sa set. Maaari mong mapanood si Robb Guinto sa Pepito Manaloto labinlima D E Anniversary Special ngayong Mayo tatlo ng pito oras labinlima minuto at Kokoy de Santos sa Bubble Gang Summer Special na mapapanood sa Mayo apat at pito oras labinlima minuto Vesi. And don't miss both of them in Mga Batang Riles, airing weeknights at walo oras apatnapu't lima minuto Zefi. Ang kwento ni Robb ay isang makapangyarihang paalala na kahit sa pinakamadilim na sandali natin, mayroon pa rin tayong kapangyarihang pumili ng kapayapaan, paglago at biyaya. Kung ikaw ay pinagtaksilan o nasira, hayaan ang paglalakbay ni Robb na ipaalala sa iyo, okay lang na bumitaw. Maaari kang gumaling. Kung naantig ka sa kwento ni Robb, pindutin ang like button, mag-subscribe, at ibahagi ang video na ito. At ipaalam sa amin sa mga komento, kailangan mo na bang pumili ng kapayapaan kaysa sa paghaharap?
Ang iyong kwento ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba.